Mga palangga, sayo sa buntag, Martes ta karon. Agay, agay, agay. Oh, video-video lang sa ko dire sa may Mindanao Avenue. Sa unahan dahil mga palangga, SM North na diha. SM North, Trinoma. Tapos ngayon, tambay-tambay lang muna ako dito sa may Mindanao Avenue, no, habang nag-aantay ng pasahero. Alas 6 sa buntag o alas 6 ng umaga. Habang nag-aantay ng pasahero kung may papasok kasi mula nung alas 5 napasukan ako ng pasahero isa hanggang Roosevelt Station EDSA, no? Kaso lang wala nang pumasok, wala nang follow up. O ngayon hanggang gumapang tayo dito. So, tingin-tingin na lang muna tayo dito sa may gilid, no? Sa harap. Makikita natin laki ng matangke. Hindi ko alam kung anong merong laman dyan o anong laman meron dyan. Ah, di ba? Ano yan dyan eh? Sa pagkakaalam ko, yung binubutas yung ilalim. Yung train din ata yan, balang araw matapos yan. Binubutas ng malaking makina yung ilalim ng lupa. Ayan mga palangga, wala pa tayong pasahero. So antay-antay lang muna ako dito. Nagmarka na naman sa ulo ko yung ano ko. Tawag dyan. Diba? Okay. So, antay tayo kasi pinilit ko magbiyahe. Kahit masakit yung bewang ko kasi wala nang malugaw. Wala na akong malulugaw. Wala tayong makain. Timing na ba ang taon ay diba nga? Sus, kami sa Andok's. Ito yung likod natin mga palangga ngayong umaga. Ganun talaga buhay sa Metro Manila mga palangga. Kailangan mo lang magtiis para magkaroon ka ng bigas malugaw sa pang araw-araw para may pagkain ka. Tulad nito, Martes, kasi mula Sabado, Linggo, Lunes, kahapon, hindi ako nakabiyahe. Mga ganong araw palangga, pag walang biyahe, talagang pag walang income, medyo <laughs> taghirap na agad yan sa tulad nating mahihirap. Sarap ng hangin pag umaga mga palangga. Ang sarap-sarap.